Hanggang dito ba naman lalaitin niyo ako?
Kung dito ba naman lalaitin niyo ako? Ang gusto mo? Ha? Tatratuhin ka namin ng tama? Eh pagmumukha mo pa lang, nabubuisit na kami.
Alam mo, kahit anong gawin mo pagtatrabaho dito, wala pa rin mangyayari sa buhay mo. Alam mo kung bakit, ha? Eh magkano naman sinasahod nyo? 500? 600? 250? <laughs>
Bakit? Tingin mo ba? Mabubuhay ng ganyang klaseng sahod yung asawa mo? Alam mo, J-Boy, sino ba yung may-ari ng restaurant na to? Kasi bobo naman niya. Tinanggap ka dito, tingnan mo, sa itsura mo yan.
Bakit, sir? Wala naman pong masama sa trabaho ko ah. Marangal naman po ito eh.
Wala kang masama. Pero yung mukha mo yung masama. Papatawa ka ba? Alam mo, may ginawa ka ata sa may-ari ng restaurant dito eh. Kaya ka nakapasok. Ano? Ginamitan mo ba ng black magic? <laughs> Sa bagay, manlahi nga pala kayo na ano, mambabarang, di ba? <laughs>
Mga sir, balang araw, dadanasin niyo rin kung anong nararamdaman ko ngayon.
Dadanasin? Paano namin dadanasin yun, Jeboy? Ikita mo naman kami. Alam mo naman kaming marami kaming pera. Marami kaming datong.
Babe, sa tingin mo ba matutulungan talaga tayo ng mga ano mo, pinsan mo?
Oo naman, babe. Huwag ka mag-alala. Tsaka sila na lang kasi yung pamilya ko dito eh. Kaya tingin ko tutulungan tayo nun.
Sige, sana nga.
Hoy, hoy, hoy! Teka, anong ginagawa niyo dito? Tsaka, bakit nakaupo kayo dyan sa sopa? Alam niyo bang kakalinis pa lang namin dyan? Baka mamaya mahawaan pa yun ng mga virus o mikrobyo kung anumang meron kayo.
Pinsan, grabe ka naman. Sa totoo lang, hingi sana ako ng tulong sa inyo kasi yung asawa ko may sakit eh. Eh, di ba? Alam mo naman na tayo na lang ang magkapamilya dito.
Ano bang tingin mo sa amin, ha? Charity? Kapag may pangangailangan kayo, dito kayo tatakbo? Tsaka huwag mo nga kami tawag-tawagin na pinsan. Hindi tayo magkadugo. Tingnan mo yung itsura mo. <coughs> Itsura na asawa mo, sakitin pa. Paubo-ubo ka pa dito, mamaya may coronavirus yung dala dito sa bahay.
Mga pinsan, grabe naman kayo. Hingi lang naman kami ng tulong. Ang dami nyo na agad sinabi.
Alam mo, yan ang hirap sa'yo eh. Mas inuna mo pa mag-asawa. Tingnan mo yung sarili mo. Nangangayayat ka na.
Alam mo, ikaw, Jeboy, kahit kailan, hindi ka namin maaaring ituring na kadugo. Kasi wala kaming kadugong hampas lupa. Tingnan mo naman yung bahay namin, oh. Malaki. Tsaka wala ka nito, di ba? Yung bahay mo, barong-barong lang, tagpi-tagpi. Sa squatter pa. Tapos sasabihin mo, pinsan?
Huwag naman kayong ganyan sa pinsan niyo. Magkakadugo naman kayo eh.
Pwede ba? Huwag kang makialam dito. Alam mo, kasalanan mo rin eh. Naghanap ka ng asawa, wala pang trabaho. Tiyan mo yung nangyayari sa'yo. Kahit gamot man lang, hindi niya kayang bilhin.
Ay, pambili niyan. Eh, pareho namang walang matrabaho yan eh. Tsaka, Jeboy, mag-aasawa ka lang din. Dun pa sa walang trabaho, walang silbi. Tingnan mo tuloy, oh. May pambili ng gamot, wala kayo. Tsaka ito naman asawa mo, nasa bahay nga lang, nagsasakit-sakitan pa. Alam mo, tigilan mo na yung drama mo.
Hindi yan totoo. Kaya ako napapagod kasi labandera ako eh.
Ang sabihin nyo, kaya ka dinapuan ng sakit, kasi yung pagkain nyo, puro pagpag.
<laughs> Sa bagay, mga mahihirap nga naman, hindi nakakakain ng masasarap na pagkain. Eh tayo, lagi baboy tsaka baka yung ulam natin <laughs> dito eh. Sa kanila, yan, mga dilis lang, hinuli pa sa sapa. <laughs>
Mga pinsan, <coughs> sige na, kung di nyo kami matutulungan, aalis na lang kami.
Mabuti pa nga, kasi wala kayong mapapala sa amin. Tsaka yung asawa mo, huwag mo nang dalhin sa ospital yan. Kung ako sa'yo, diretso mo na yan sa morgue.
Pinsan, grabe naman kayo.
Sige na, umalis na kayo.
Tara na.
<clears throat> Alam mo, dapat yung si Jeboy sumabay na din sa morgue. <laughs> Wala na, pahirap dito sa mundo.
<laughs> Oo.
Dagdag palamunin lang ng gobyerno.
Hulaan ko. Mas mauuna pa yung si J-Boy.
<laughs>
Ah pala. Amigo.
Mabuti na lang dumaan na yung bagyong uwan, hindi na ta ngayon. No?
Tsaka, yung sinabi mo kanina, yung dilis, di ba yung galing sa sapa eh? Galing yung sa dagat.
<laughs> Alam mo, iba pala yun nasasapa. Sige na, ang dami mo sinasabi. Magpalinis ka, magtawag kang tagalinis dito sa bahay. Kasi nakita mo naman, di ba? Napasukan tayo ng virus dito sa bahay. Baka mamaya magkasakit pa tayo, mahawaan pa tayo ng pagka-squatter nila.
Kaya nga eh. Sige, tatawag ako ng tagalinis.
Bilis!
Ah, babe, pasensya ka na ha. Hindi ko kasi alam na gano'n na pala ugali nila eh.
Babe, parang iba na yung pakiramdam ko, nahihilo ko.
Ah, babe, teka lang.
Nahihilo talaga ako, parang hindi ko na kaya.
Babe, tulong po! Tulong! Sir, tulong po, sir! Babe! Sir, tulong po, sir!
Halika, halika, try natin.
Tara, tara, Batangas.
Ah, babe. Pasensya ka na talaga sa mga pinsan ko ah. Eh, kung pineram lang sana nila tayo, hindi ka magkakaganito eh. Pero, huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan para gumaling ka at saka para may pambayad tayo dito sa ospital.
Ah, pasensya na. Pumasok na ako ah.
Ah, sir. Maraming salamat nga po pala. Baka kung di po dahil sa inyo, baka kung ano na po nangyari sa asawa ko.
Oo, huwag mo alalahanin yan. Eh, kumusta na ba yung asawa mo?
Eh, medyo okay naman na daw po, sir, eh, kaso may problema pa po eh. Eh, hindi ko po kasi alam kung saan po ako kukuha ng pambayad eh.
Ganun ba? Nga pala, eh, ano ba trabaho mo?
Eh, sir, wala nga po eh kasi natanggal po ako dun sa dati kong trabaho. Pinag-initan po kasi ako ng katrabaho ko eh.
Mabuti pa siguro, nangangailangan kami sa office namin eh. Baka pwede ka to kung gusto mo.
Ah, sir, pwede naman po, pero sir, parang masyado na po nakakaya kasi itong ginawa po pong pagtulong na to, malaking tulong na po sa amin to eh.
Huwag mo nang isipin yun. Ang importante, maging maayos yung asawa mo. At huwag mo na rin isipin yung babayaran niya dito. Inayos ko na sa cashier lahat.
Talaga po, sir? Ah, sir, maraming salamat po talaga sa tulong mo ha. Sir, napakalaking bagay po nito.
Bumali na. Ganito na lang yung gawin mo kapag okay na yung misis mo, tawagan mo ako. Nasa yun ang number ko, di ba?
Opo, sir.
Tawagan mo ako tapos para maasikaso natin yung pagpasok mo dun sa opisina.
Sige po, sir. Maraming salamat po ah.
Paano? Mauna na ako kasi may lakad pa rin ako eh.
Sige po, sir.
Babe, yung tumulong sa atin, binayaran na rin yung mga bill natin dito sa ospital. Tsaka, babe, may trabaho na rin ako. Babe, pagaling ka lang ha. Huwag kang mag-alala. Pagbubutihan ko sa trabaho ko.
Anong klase restaurant to? Pagpasok pa lang natin sa pinto, hindi man lang tayo sinalubong ng mga waiter dito. Hindi man lang tayo binati. Alam naman nila na VIP tayo.
Sino ba nagdala dito? Eh di ba ikaw?
Tawagin mo nga yung waiter.
Waiter! Waiter!
Waiter!
Mga sir.
Chibay? <laughs> Kalaan.
<laughs> Kaya naman pala. Pagpasok pa lang namin, nangangalingasaw na ng amoy itong restaurant nyo. Eh, andito ka pala eh.
Hanggang dito ba naman lalaitin niyo ako?
Kung dito ba naman lalaitin niyo ako? Ang gusto mo? Ha? Tatratuhin ka namin ng tama? Eh, pagmumukha mo pa lang, nabubuisit na kami.
Alam mo, kahit anong gawin mo pagtatrabaho dito, wala pa rin mangyayari sa buhay mo. Tignan mo kung bakit, ha? Eh magkano naman yung sinasahod nyo? 500? 600? 250?
Bakit? Tingin mo ba? Mabubuhay ng ganyang klaseng sahod yung asawa mo? Alam mo, J-Boy, sino ba yung may-ari ng restaurant na to? Kasi bobo naman niya. Tinanggap ka dito, tingnan mo, sa itsura mong yan.
Bakit, sir? Wala naman pong masama sa trabaho ko ah. Marangal naman po ito eh.
Wala kang masama. Pero yung mukha mo yung masama. <laughs> Papatawa ka ba? Alam mo, may ginawa ka ata sa may-ari ng restaurant dito eh. Kaya ka nakapasok. Ano? Ginamitan mo ba ng black magic? <laughs> Sa bagay, manlahi nga pala kayo na ano, mambabarang, di ba? <laughs>
Mga sir, balang araw, dadanasin niyo rin kung anong nararamdaman ko ngayon.
Dadanasin? Paano namin dadanasin yun, Jeboy? Ikita mo naman kami. Alam mo naman kaming marami kaming pera. Marami kaming datong. Alam mo, kayang-kaya namin bilhin lahat. Afford namin. Hindi kagaya mo. Tingnan mo yung trabaho pinasukan mo. Magtatrabaho ka na nga lang dito pa sa restaurant bilang waiter pa. Anong klaseng trabaho yan? Anong klaseng posisyon yan?
Eh, sir, at least po, marangal tsaka hindi po ako natatapak ng mga tao.
Marangal.
Marangal na sa'yo yun? Okay na sa'yo yun? Yung pagiging waiter? Alam mo, Jeboy, sa bagay, kayo talaga mahihirap eh. Sapat na sa inyo yung mga mabababang posisyon. Hindi ba lang kayo naghahangad ng mataas?
Eh, sir, doon na rin naman po papunta yun eh. Di ba sa una, sa mababa ka po talaga muna.
Alam mo, hindi ganun yun. Yung mga kagaya mo, sa una, sa mababa lang yan habang buhay. Tsaka huwag ka na mangarap na aangat ka, Jeboy. Kasi hindi mangyayari yun. Wala ka naman natapos, bobo ka naman.
Ah, mga sir, order po ba kayo?
Ano ba pinunta namin dito? Anong gusto mo? Tutunga nga lang? Titingin-tingin? Malamang order kami.
Ay na! Ikaw na.
Kunin mo yung menu. Hindi ko kailangan yan. Ang gusto ko, iserve mo yung pinakamahal dito. Yung hindi mo afford. Yung hindi mo patatitikman sa buong buhay mo.
Narinig mo? Natitikman sa buhay mo.
Ah, sige po mga sir. Serve ko na lang po.
Tsaka gusto ko ha, hindi ikaw yung mag-serve. Kasi nalibadbaran kami sa pagmumukha mo eh. Ang gusto namin, babae, maganda, yung may itsura. Tsaka sa ganun naman eh.
Matuwa kami. Ano pa hinihantay mo?
Ah, sige po mga sir.
<laughs>
Baka kupad kumilos eh.
Hello, yan si Jeboy. Nangangarap din ng mataas eh. Eh, hindi niya naman makakamit lahat ng meron tayo. Palibhasa kasi yung mga mahihirap, puro pangarap lang. Eh, hindi naman nila sinasamahan ng konting sipag at tiyaga. Kaya maraming mga Pilipino yung naghihirap pa rin eh.
Ano ka ba?
Kasi puro salita lang, wala naman sa gawa.
Sipag. Nakita mo na yung katawan niya? Sa sobrang sipag niya, papabayaan niya yung katawan niya. Nangangayat na.
<laughs> Tama ka dyan. Alam mo, pag talaga bumalik yung bagyong Juan, <laughs> wala nang Sierra Madre magtatanggol doon. <laughs>
Ah, Debay?
Ah, yes po sir.
Maupo ka.
Ah, sir, bakit po? May nagawa po ba akong mali?
Oh, wala naman. Masyado ko naman kinakabahan.
Eh, sir, <laughs> nakakatakot po kasi yung pagkakatawag mo eh.
<laughs> Hindi, actually, good news nga yung sasabihin ko sa'yo eh.
Ah, <laughs> sir, ano po ba yun? Medyo kinakabahan po kasi ako eh.
Hindi kasi, alam mo, magbubukas na tayo ng isa pang branch sa bandang Tagaytay.
At napag-usapan ng management na ikaw yung ilagay namin doon bilang manager.
Talaga po, sir? Sir, sakto, sa Tagaytay po eh. Malapit po dun yung mga idol ko sa KisMet eh. Doon po sila nagsushoot eh. Baka pwede ko rin po silang papuntahin doon.
Ah, sila Jay.
Ah, sila ano po? Opo, si Jay po, si Francis, tsaka si Marlon po. Tsaka po si ano, si Mika po.
Oo, napapanood ko rin yun. Sila Francis.
Opo, eh, <laughs> kaso pag si Francis po yung nagsasalita, hininaan ko po yung volume kasi po <laughs> medyo di ko po maintindihan yung mga pinagsasabi.
Mm. Yung garal may na yung signal siguro.
Pero idol ko po yun eh. Kaya nga po eh.
Ah, paano? So, asikasuhin mo na yung mga dokumento mo, dali mo sa HR, tapos anytime soon, pwede ka na mag-umpisa na.
Sige po sir, maraming maraming salamat po talaga sa tiwala ah.
Ah, sige na, ligpitin mo na to, tapos pagkatapos niyan, mag-closing na rin kayo. Total naman, medyo gabi na, tsaka wala na naman customer na darating.
Sige po sir, thank you po.
Sige.
Bye talaga na sir.
Sa tingin mo ba, matutulungan tayo ni Jeboy?
Kuya, alam mo naman mabait yung pinsan natin, di ba? Tsaka tayo lang naman itong naging masama sa kanya. Tutulungan niya tayo. Lalong-lalo na may cancer ka.
Pagkatapos ng ginawa natin sa kanya.
Kuya, kailangan natin kapalan yung mukha natin. Kasi malala na yung sakit mo.
Ikaw kasi hindi ka nag-iipon eh. Sugal ka ng sugal. Yan tuloy. Pati yung savings natin nadala.
Grabe, pasok ka.
Oh, anong ginagawa nila dito?
Oh.
Jeboy, Mika.
Ano po ka? Ang ginagawa niyo dito?
Jeboy, pinsan. Gusto lang sana namin humingi ng tulong sa inyo. Eh, malala na kasi yung cancer ng kapatid ko eh. Tsaka stage 4 na yung lagay niya. Kinakailangan niya na maoperahan eh. Wala na kasi kaming pera eh kasi naubos yung ipon namin sa sugal.
Karma niyo na yan. Bakit? Nung kami ba ang lumapit sa inyo, tinulungan niyo kami? Di ba hindi naman? Eh, muntik na nga mapahamak tong asawa ko eh. Dahil sa inyo.
Eh, Jeboy, kataon na kasi na may mga dumating kami na bayarin eh. Kaya hindi ka namin napagbigyan. Sana naman, maawa ka lang sa akin eh.
Tsaka Jeboy, magkadugo naman tayo, di ba? Magpinsan tayo. Lalong-lalo na, malapit naman tayo sa isa't isa. May pinagsamahan din naman tayo, di ba? Tulungan niyo naman kami.
Pinsan, sana naisip niyo nung nangingi kami ng tulong sa inyo.
Eh, pinagtabuhin niyo nga kami. Di ba, sabi niyo pa, sa squatter kami nakatira?
Di ba pinsan, nakaraan naman na yun? Pwede naman natin kalimutan na yun eh. Tsaka patawarin mo na kami. Kinakailangan na maoperahan yung kapatid ko. Kasi kami na lang pamilya, di ba? Alam mo yan. Ika para awa mo na. Maawa naman kayo sa amin, nakikiusap ako.
Hindi. Hindi ako maawa sa inyo. Pwede ba umalis na kayo?
Ano, babe? Kawawa naman sila kahit naman papaano talagang mga pinsan mo pa rin sila.
Tsaka J-Boy.
Eh, babe. Nung humingi tayo tulong sa kanila eh, hindi naman nila tayo tinulungan. Tapos gusto mo tulungan natin sila?
J-Boy naman. Alam mo, hindi na ikaw yung dating J-Boy na nakilala ko.
Hindi na rin kayo yung pinsan namin na nakilala ko. Sana naisip niyo yun dati, di ba? Pwede ba umalis na kayo?
Pinsan, paano yung kapatid ko? Paano yung pinsan mo? Mika, kahit sa'yo na lang kami humingi ng tulong, pagbigyan mo na kami, pakiusapan mo yung pinsan namin.
Ganito, babe. Ako na nagkakausap sa kanila. Punta ka muna sa kwarto.
Sige, babe. Ikaw ang bahala dyan.
Oo.
Tutulungan mo kami, di ba? Tutulungan mo kami.
Eh, alam ko naman na may mabuti kang kalooban.
Tama. Tsaka, alam ko naman na matagal mo na kami pinatawad eh. Pasensya ka na sa nangyari dati ha. Eh, wala talaga kaming pera nun eh. Alam mo na, madami din kaming negosyo. Gusto namin na yung pera namin sa amin lang.
Negosyo? Kakabanggit niyo lang kanina na naubos yung pera ninyo dahil sa naglalaro kayo kakasugal ninyo, di ba? Ganito, kasi syempre, pinagdaanan namin dati yun ng kami mag-asawa dati nung time na humingi kami ng tulong sa inyo. Tutulungan namin kayo. Tutulungan ko kayo kasi ayaw talaga kayong tulungan ng asawa ko. Pero kailangan natin magkaroon ng kasulatan kung kailan niyo ako babayaran. Para lang talagang alam namin na magbabayad kayo kasi hindi to libre.
Opo, kahit anong kasulatan po, kahit anong kasulatan, isulat niyo na po, pipirman ko po.
O sige, magkakaroon lang tayo ng kasulatan, papiramin ko kayo, pero kailangan niyo pumirma dalawa kayo dito para alam ko na may babalik na din sa amin yung pera. Kasi syempre galing yun sa dugo't pawis namin mag-asawa.
Opo. Maraming maraming salamat po.
O ano, masaya na kayo. Kaya sa susunod, magbago na kayo ah. Hindi sa lahat ng oras matutulungan namin kayo.
Alam niyo, may mabuti talaga kayong puso eh. Sana huwag kayong magbago.
Oh, yeah, may pababa pala. Mapirmahan ka na.
Ah, babe. Tumawag nga pala sa akin yung mga estudyante mo. Yung grades daw nila, kamusta na?
Ah, sige, asikasuhin ko na. So, ano, habang inaasikaso ko yon, susulat ko na rin sa cheque yung kabayaran namin, sir, ha? Sige ba?
Opo.
Bye.
Salamat talaga, pinsan. Maraming salamat po, pinsan. Mauna na kami. Maraming salamat po.
Sige na.
Tara. Maraming salamat po.
Kapatid ko tayo.